Yan, nakausap ko siya kanina sa baba.
Opo.
Awang-awa nga ako sa kanya. Ma'am Hannah Ramirez, good afternoon to you.
Good afternoon po, sir.
You don't know how to speak Tagalog?
Pwede po.
Ah, pwede rin pala.
Nagtatagalog siya, idol.
Nahirapan pa ako mag-English kami kanina. Marunong ka pala mag-Tagalog.
Nagtatagalog po siya, idol.
Pakikwento po itong problema ninyo sa inyong mister na si Mr. Pedro Ramirez, ma'am.
Before, mabait siya at saka very good siya. Magtrabaho na siya Ethiopia in my country.
Ah, OFW sa dati sa Ethiopia.
Opo, sa construction. Pagkatapos, umuwi na siya dito.
Sinama kayo.
Together we come on 2013.
Okay.
Kasama na si dalawang bata at saka siya, December 2013.
Okay. Okay.
Pagkatapos, iniwan na siya dito, umalis na siya trabaho. We stay in the mother house in Porac, Pampanga.
Where's that at?
Pagkatapos, ayaw niya sila kasi hindi ko alam bakit. They do not like us. Opo.
That's why you move out at kayo po ay nagrenta.
Yes. Opo.
Okay. Where did he go after he left you in mother-in-law's house?
My mother-in-law house, he go back work in Ethiopia again.
And then patuloy siya nagpapadala ng pera.
Opo.
Naipon niya po yung mga perang pinapadala niya hanggang sa bumili kayo ng bahay.
Opo. Opo.
Magkano po yung pera na napaidala?
Half million is, kukunin ko, allowance ko. 10,000 kasi, opo, opo.
Para sa mga anak niyo at saka sa'yo.
Umuwi na siya dito. Sabi niya yung kuya niya, mama niya, kausap sa kanya, pamilya kami. Sige, bibigay mo property, konti lang, gagawa mo bahay, sabi niya.
Matipid kayo, ma'am, ha? Magaling kayo mag-manage ng pera, mag-budget.
Opo. Yung nanay niya in the backside, meron lot.
Okay.
Bibigay sa kanya. Sabi niya, gawin mo bahay. Pagkatapos, umuwi na siya, Ethiopia. Yung, pagkatapos yung bahay. He do mistake in Ethiopia. Ethiopian, my country woman, he's staying in the work together with the woman.
Ah, nag-live-in siya.
Opo. At saka, I am pregnant, sir.
Nakipag-live-in siya doon sa Ethiopian women.
I am 8 months pregnant. Pagkatapos, I'm doing the house. I like to surprise him that to finish the house is not.
Tapos ng bahay at maayos na malinis.
Opo.
Gusto mo surpresahin siya.
Opo.
Okay.
I call cellphone. I was going to 9 months to my pregnant.
9 months pregnant na po kayo.
Opo.
Opo.
The woman answered me. We talk in our language. He tell me your husband, we are separate. I'm just supporting children. She said me like that. Sabi ko, okay. I just calm myself because if I am angry, I say myself, I will destroy myself.
O, siyempre, buntis po kayo.
Pagkatapos sabi niya babae, buntis na siya.
Ah, buntis ng girl doon.
Opo.
Nagpakasal ba kayo dito?
Hindi, Ethiopia na lang.
Dito hindi kayo nagpakasal.
Hindi.
Ano hong sitwasyon ngayon?
Hanggang 10, 11 years, yung pamilya niya, the truth, they don't like us, me and my kids.
Ayaw nila sa inyo.
Ayaw niya sila. Pero, alam niya sila, mali gagawin na siya, bigbog bata, hanggang na yun, 5 years na siya, wala siyang trabaho na yun. 5 years, I sacrificed too much.
Because of I cannot go anywhere. I have no family in here. 5 years I just patient. Wala siyang trabaho, mag-smoke na siya, barkada, pagkatapos I go munisipyo. Kapag tanong Sir Mayor Jing Kapil, thanks to God, help me many things.
Si Mayor, tinutulungan kayo.
Opo, kumare kami. Tell me kumare.
Mabait si Mayor.
Sobra. Give me milk, give me food. Pagkatapos, sir, yung pamilya niya, kahit ano, para sa kanya nila. Para smoke, para sa gas motor, para sa kanya. Pero para sa bata, wala.
Pinalayas kayo.
Opo, kasi sir, ayoko na. Or does not help me. Or is not a good father.
Hindi sumusuporta.
Wala, sir. Ako na lang.
Opo.
Sir, andito po yung asawa nyo.
Hindi po siya pinalaya, sir, at saka hindi po, wala po ako trabaho ng 5 years, sir. Actually po, sir, pinapatay ko na po yung sarili ko po sa trabaho, sir. Ang gusto niya po kasi, sir, mag-call center po ako. Kaya lang, sir, hindi po kaya po nung aking natapos dapat gano'n po sa call center, sir. Pero, sir, parati po ako nagtatrabaho. Na ano lang po ako sa trabaho, sir. Dahil po pag ayaw niya po akong pagtrabahuin, sir. Dahil po magbabantay po ako ng bata, sir. Dahil hindi po naiintindihan yung culture po ng mama ko. Dahil siya po yung pinili ko, sir, eh. Wala po akong ibang pinili at saka gusto, sir. Mas pinagpalit ko pa po, sir, kaysa sa mga magulang ko na wala na po yung magulang ko, lahat-lahat na po sa akin, sir. Yun lang pong ano, sir, nagagalit po siya sa mga magulang ko, dinadamay niya po ako. Kung makikita niyo po doon sa grammar niya, sir, wala po ako halos po doon sa mga sinasabi niya po, sir. Halos po yung mga pamilya ko, sir. Ginawa ko na po lahat po yung makakaya ko, sir. Kahit gayon nga po, sir, nagtatrabaho po ako para may mabigay po ako sa kanya. Ana, this I know you, Ana.
On this time, even you do not give up lying, you tell me in messenger now, you will be good, you will be not liar.
Ana, you.
And now also, you know shame a little bit. You don't afraid even little bit. Alam mo, yung pamilya mo, ayaw ko nga sila. Akang bata. Ayaw nga sila bata, ayaw nga sa akin. Siya, magtrabaho na siya minsan. Oo, totoo. Pero alam ko, merong video ako. Ano bibili na siya? Gcash. Smoke.
Ano po yung smoke? Sigarilyo?
Yung color green, sir, what they call it, marijuana. Meron Gcash, sir. 1,500, 1,500. May, April, walang bibigay sa akin kahit ano. Pero ngayon, may bibili na siya ano gusto niya. Meron Gcash video ako. May kita mo, gusto mo, kita mo.
Nakalagay doon, marijuana.
Opo, sir. Diyos ko.
Ayun, jam session.
Sir, yung pong video po na yun, sir, kinuman niya po sa mga anak niya, sir. Yung po, pinagplanuhan po nila akong matagal na panahon, sir. Hindi ko po alam
We,
O kaya nga, pero ibig sabihin sir, nagmamariwana ka.
bakit ganun. Na-depress lang po ako, sir.
kanina video, sir, hindi na marijuana, color white.
Pero alam
Parang maliit-maliit plastic na sila. Maliit plastic.
Sachet.
Opo. May meron parang mukhang Ajinomoto, pero maliit.
Tapos, anong laman ng sachet? Ay, shabu.
sila.
Naku ba?
Anong ginagawa mo siya, sir?
Oh.
Yung kitchen, meron parang food, for the food covering.
Foil?
Opo. Gina, after,
Pinaikot-ikot. Ay, nako, patay ka ngayon.
minsan, sir, hindi mo alam sila bata.
Oh.
Minsan, tay, tay, go! Go!
No, hindi ko ginaganon po. Hindi, wala pong ganon, sir.
Tignan mo yung maraming video, sir.
Sir, galit lang po siya sa pamilya ko, sir.
Me, I don't need to speak. The video will speak.
Dati po yun, sir. 2 years ago po, sir. Kaya lang po, nagbago na po ako, sir.
Kuya, masama ang loob ni Kuya.
Disappointed ako.
Disappointed ka.
You need to tell the truth. This is reality. Still you only...
Yes, I'm telling the truth. I already see everything.
You know more like him.
Eh, you see everything because he tell you your mother.
No, not my mother. Don't put my mother like this.
Oh, see? Your mother putting us like this.
Don't put my mother. She's not the one you will use the word.
Now you are happy. You are in the TV. Also your mother in the TV.
No, I'm not happy.
Peter, do you want your
It's your fault. You choose that smoke.
How my fault?
children, they love you?
Me, Anna, I give all my life for you. You don't know? You don't know maybe. All my sacrifice, Anna.
You never sacrifice me, sacrifice for you.
You don't know? Long time we together, Anna.
You sacrifice. You sit in there in the cement after you're holding your tube.
I do everything. Now I know have nothing. Now I know have nothing, Anna.
You sacrifice everything.
You are like this.
You never help me.
Eh,
Sir, magpa-rehabilitate ka siguro muna, sir. Okay na sana yung trabaho mo past 5 years ago.
opo.
Kaya lang na nalulung ka ata sa droga.
Opo, sir.
Ito na ngayon ang naging resulta.
Hindi po, sir. Hindi.
Tingnan natin kung lalakas ka pa dito kay Colonel Samuel Quibete. Colonel Quibete, sir.
Sir, good afternoon po.
Kilala niyo po itong si Mr. Pedro Ramirez?
Yes po, sir. Kilala lang namin siya, sir, kasi siya yung pinailan na natin ng kaso, sir.
Pakibantay-bantayan, sir, kasi gumagamit po ito ng shabu at marijuana. Meron po mga video, kumpleto po recados. Ngayon, ang kinakatakutan namin, dahil gumagamit po ito, ang suma total niyan, yung mga bata, mga anak niya, sinasaktan niya. So is there any way na ma-monitor niyo po ito?
Opo, sir. Ang ginawa namin, sir, minonitor na namin yung suspect natin, sir, yung napailan ng kaso. And based naman dun, sir, sa intelligence natin, sir, eh, matagal na pala yung video na yan, sir.
Hindi.
And yung tao, sir, ay nag-aano na rin sila magbago, sir.
Sir, paano po nalaman na nagbago? Kasama niyo ba siya 24 hours a day?
Sir, hindi po, sir. Based na rin po ito, sir, sa mga kamag-anak niya, sir, na naggalaw niya, sir, para at least, opo.
Siyempre, sir, yung mga kamag-anak niya, sasabihin ko anong gusto niyo marinig, di po ba? Huwag muna kayo magbitaw ng tapos na salita. Dapat mismong dalawang mata niyo, mismong first-hand information intel ninyo, asset ninyo o tao niyo mismo nagsasabi na hindi na nagda-drugs to.
Yes po, sir. Opo, sir.
Pedro, para ipakita mo sa amin kung talaga nagbago ka na, sino ang nagbibigay sa'yo ng shabu?
Opo. Sa online na po, wala na po sila, nahuli na po sila.
Anong pangalan?
Indunas po.
Saan kayo nag-aabutan?
Wala pong abutan, sir. Basta po nilalaglag po nila dati, sir.
Saan niya nilalaglag, banda?
San Fernando po, ganon. Doon po sa mga walang tao, sir. Mga katyan, mga ganon po.
Saan nga banda roon? Sa San Fernando?
Sa Bacolor po, mga ganon, sir.
Yung sa marijuana man, sino? Supplier mo?
Tabi-tabi lang po. Wala po silang pangalan na eh, sir, eh.
Pag bumibili ka ng marijuana, 1 kilo, 2 kilo, 1 gramo.
Ay, sir, wala po, sir. Plastic, plastic lang po, sir. Hindi naman po yung kilo-kilo, sir. Po ako.
Kailan ka uli nagmarijuana?
Last month po.
Shabu.
Last year po.
Alam mo, sir, magbago ka na, sir. Kung gusto mo magparehab, tutulungan ka namin.
Sir, opo. Kaya po nagbabayo po ako, sir. Pinipilit ko po, sir, kahit po maano po yung loob ko, sir.
Peter, you are liar.
Tell the truth, Ana.
Yeah.
The full video, not only the one he edit your son.
What edit?
No only the one against with me.
I don't know how to edit.
Ngayon, ma'am, ganito. Ano bang gusto mo mangyari? Kasi kung gusto niyo po umuwi, sponsor ko po yan. Hatid ko pa kayo sa Ethiopia, kasama po lahat ng anak ninyo.
Hindi po.
Titingnan ko po paano kayo matulungan makapag-settle down na rin doon. Isang option yan. Two, subukan po namin na pagbatiin kayo, hiwalayan ninyo ang kanyang mga magulang, sa kamag-anak, sa malayong lugar at magkaroon siya ng trabaho na maayos at paparehab natin siya.
Naano lang po sila sa, you only angry by my family, Ana, but in your heart, tell the truth, Ana. How good am I? Even full of your family, you know.
Good? You slap her after you're good?
Barangay is for you. Your family helping you. You can ask Ma'am Joanna.
You know, Ana, I'm sitting,
You said you're the one who looked
No, sir.
nobody helping
them, but I'm the one who looked them.
Sir, Ma'am
That is a lie also.
Ana, nobody look, nobody, nobody.
Joanna, you can ask.
Even every time when I go out, I bring you something. Even you angry for me. Always I pushing myself.
Pedro, why are you crying?
Because I love her very much, sir, with all of my life. I want to spend
No.
Jumping in the window, he
my life with her for the rest of
Mahal pala
slap you in the
my
na, in
face.
life, sir.
fairness.
Fuck
Sir,
Mahal pala.
your family.
I know that.
Director Ricardo, meron pa kayong na-monitor na ang apelyido o pangalan ba ito alias Indunas na nahuli raw na ito raw ay tulak ng droga online?
Afternoon po, Senator.
Meron bang bentahan ng droga online?
Meron po kami na nababalitaan pero wala pa po kaming na-encounter.
Pakitingnan nga po kung nasa order of battle nyo itong Indunas. Dealer daw po ito ng shabu.
Ipapacheck ko po.
At saka ito pong Pedro Ramirez, sir, taga Pampanga. Bibigay po namin yung full name mamaya, pati location nila off air.
Apo, apo.
Salamat po.
Anytime po, Senator.
Ayan, Mr. Ramirez, naitimbre ka na sa PDEA. Good luck.
Opo, sir.
Pakabait ka na. Nako.
Opo, sir. Wala naman po kasi akong kinakatakutan, sir, dahil nagbago na po ako, eh.
Last, sir, when the problem, sir, when he don't have smoke, it just hurting kids.
Every time.
3 years old, he broke the nose,
If he doesn't, if,
No, don't say like that.
bleeding, sir.
pag wala ka rin mahit-hit, maintulo
Sir,
Tignan mo, sir,
mo.
pwede po mag-explain po, sir, paano po nangyari po yung sinabi niya, sir?
the blood is bleeding. He get pepper and a stick, scissor. He just start to smoke heartless. You know, say even my daughter, what happened?
What, every day?
Sorry. Even as 3 years old, the boy.
He smoked in front of his kid?
Every single day.
When morning he wake up, he go in there in the cement, he just put his material.
Mm-mm.
You can see the video there every day.
When the children, they don't know, sir.
He's talking to his friend when they call him.
Every day.
Ayoko na.
How can we help you?
Me, I want my kids to study in the Philippines and growing up because they have rights to live in the Philippines.
Yes, of course. Yes, ma'am.
But I change the place I can live. That I'm happy.
So you want a place to live?
Just with my kids.
Where do you stay now?
As of now, yesterday, I'm staying there in the house until yesterday. But the sister coming, barangay coming to me to tell me to sign some paper.
Barangay Secretary, magandang hapon. Si Ma'am Hana ay titira sa bahay nila ni Mr.
Oh, yes.
Pedro Ramirez.
Ay, opo.
At hindi niyo sila palalayasin at wala kayo ipapapirma kung ano ng mga dokumento na ayaw naman nilang pirmahan. Tama?
Opo, sir.
At wala kayong kakampihan.
Yes po, sir. Sir Raffy, nung isang araw po, pinadalhan po siya namin ng sumon. Kasi po, sir, may pumunta po dito, yung parang yung kapatid po ni Sir Pedro po, may reklamo din po kasi sila. Pero hindi po niya tinanggap yung sumon, sir.
Ma'am, pwede niyo po sila dalawin dahil may mga bata po, di ba? Para tingnan niyo po yung itsura ng bahay at yung mga bata kung okay ba, and then sabay interview sa kanila. O bakit ka nireklamo ng iyong sister-in-law?
Dahilan po niya, sir, hindi daw po siya pupunta dito sa barangay kung hindi po pulis po ang pupunta. Ganun po yung sabi po niya.
Kaya nga po ma'am, dahil yung kanyang mister ay nagsasya nagmamariwa, meron po kaming video na hawak.
Ah, oo nga daw po.
Anong oo nga daw, huwag mo magkampihan, huwag na ho kayo magkukunwari dyan sa barangay, okay? Huwag ako ma'am, ha?
Dito.
Huwag ako. So ito po ang gusto ko mangyari ma'am.
Yes po. Yes po.
Puntahan niyo po yung bahay nila, inspeksyonin niyo po, i-monitor niyo, tingnan niyo kung ano, kung maayos ba yung bahay na yon, kung conducive ba para tumira ang limang bata doon, magkasya ba sila, anong pagkain nila, anong kalagayan nila.
Yes po.
Gawan niyo na assessment and then i-recommenda niyo po sa mga social workers sa MSWD o DSWD kung ano man ayuda na pwede maibigay.
Yes po. Okay po, sir.
Mr. Manalo, magandang hapon. Sir, makipag-coordinate kayo sa mga taga-barangay, social worker, at pakimonitor po itong pamilya ni Ma'am Hana Ramirez kung ano pong ayuda na pwede maibigay o tulong, kung ano pa man.
Yes po. Opo.
Pakibigay lang po, ha sir? Especially ang safety ng mga bata.
Yes po, Senator Raffy. Po, actually, sir, nabigyan na rin po namin siya ng paunahing tulong po, no? Nabigyan na po namin siya ng food assistance po.
Good.
Si Miss Hana, actually po, yun nga rin po yung nilalabi niya po kanina sa inyo na nakapagbigay po ang aming pong municipal mayor po, no? And at the same time po, si Miss Hana po, nasabihan na rin po namin siya na if ever po na gusto niya pong umuwi sa bansa po niya, sa Ethiopia, ay handa po kaming tulungan po siya sa pag-ayos po or pag hanap po ng passport ng kanya pong mga bata at yung passport niya rin po, at handa rin po kaming tumulong papunta po sa embassy para po makapag-file po ng complaint din po doon if ever po na mangyari po yung ganong sitwasyon.
Sir Rodolfo, Ma'am Connie, sasamahan po namin sila sa MSWD, siguro sa office ni Mayor, at doon mag-usap-usap.
Yes po.
Yes po.
Pag-ayusin natin sila once and for all kung anong dapat ayusin, okay?
Yes.
Yes.
Ganun na lamang. Ma'am, this is what's going to happen. I'm going to accompany you and your children To the office of the MSWD head in Porac, Pampanga, in the office of the mayor, and we're going to sort things out, what needs to be done, especially for the children and for you and for your husband. He must stop taking drugs. That's first and foremost. If he doesn't want to stop using drugs, then he's going to jail. And another option is he's going to go to a rehab center. If he doesn't choose that, then again, he's going to jail. As simple as that. Okay?
Sige po, sir.
Okay. Our reporter will accompany, like I said earlier during the show, to the mayor's office, and let's square these things out. Of course, in favor of your children and you.
Sige po. Maraming Filipino tutulong sa akin. Pero yung asawa ko, pamilya, barangay, they just throw us. Barangay, I ask, Cap, can I get food for my kids? Sabi niya, Ma'am Jenna, bigay mo siya 100. Your husband has work. Yun na lang. Sign dito, sabi niya.
Tinatapon?
Oh, sir. Barangay, sir, working, my husband, sister, family is there. She, oh, but the kapitan, they cover for the drug, everything.
Assistant of the kapitan, yes.
They knows every video. Pero anong ginagawa sila? Only abusing file case.
Sige, importante ma'am, tutulungan namin kayo alang-alang sa mga anak niyo, ha?
Sige po, sir. God bless you po.
Antay muna, merienda muna si ma'am, ha?
We sleep here.
You want us to check you in a hotel? And then the following day, we go to the mayor's office.
Po.
Free food, free everything.
Sige po, sir. Sige.
And then hotel. This is 10, that's 10.
God bless you.
And then there's 20, that's 30.
More bless po. God bless po more. Salamat po, sir.
Ito na, 20. 20 plus 10, 30.
God bless you po.
Baka mawala yan. Gusto ko, ganito, mataba ang mga bata ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 13, 14, 15, 16, 17. Teka muna, 18. Ah, dito pala.
<laughs> 20.
19, 20. Ayun. Plus yung 10 kanina, so meron ka ng 30. Merienda muna kayo.
Salamat.
Opo, opo.
God bless you po. You help.
Ingat po, ha.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil